Mas malawak na option, mas mabuti, dagdag pwersa sa Gilas team. Ito ang ginawa ni Coach Tim Cone. Dinagdagan pa niya ngayon ang kanyang pool ng mga players at nasabi na niya noon pa man na meron at merong mababago sa kanyang lineup dahil sa injury at availability ng mga players. Ilang araw na lamang ay laro na ng Gilas laban sa team ng Guam at maganda ang update na lumalabas tungkol sa Gilas team. Maglalaro si J B para sa Gilas at masasabi natin na siya ang pinaka-core ng ating national basketball team, ang all-around player natin at siya ang may pinakamalaking role sa sistema ni Coach Tim Cone. Magiging pilay masyado ang Gilas kung si J B ang nawala sa lineup. Idagdag pa natin na wala pa tayong Kai sa first window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers. Dalawang panalo ang kailangan natin sa first window laban sa team ng Guam at sa nakikita natin magagawa ng Gilas na makuha ang dalawang panalo laban sa team ng Guam. Ito ay base sa stats ng dalawang teams at sa kanilang mga players na maglalaro. Masasabi ko na kung sakali na walang J B ngayon, talagang malalagay sa alanganin ang Gilas team dahil mawawala sa balanse ang Gilas team, magiging pilay masyado ang takbuhan ng kanilang mga plays. Pero yun nga, meron tayong Justin Brownlee at nasakto ang pagkakadagdag ni Q M B kaya nasabi natin na mananalo ang Gilas base na rin sa scouting na ating ginawa at sa tagal na natin na nakatutok sa galaw ng mga Pinoy players sa local at abroad at ng ating Gilas team ay madalas tama ang nagiging prediction natin sa kanilang mga laro. Juan Gomez ang bagong dagdag ni Coach Tim Cone sa kanyang Gilas pool at mula sa sixteen man pool napunta na yan sa seventeen. Pero giwan na nga rin na hindi maglalaro si Kai at si Ange Kouame na malapit na ngang maging local player ng Gilas. Nasa fifteen ang active at healthy sa pool ni Coach Tim Cone ngayon. Rhenz Abando ang isa sa maganda ang nilalaro sa K B L at hindi malayo na mapabilang ulit siya sa Gilas lineup o pool ni Coach Tim Cone. Todo na ang ginagawang pagpapainit ni J B, talaga namang nakatutok na sa kanyang conditioning at inihintay na lamang niya ang kanyang mga kakampi. Isang magandang pagkakataon ng laro ng Gilas laban sa team ng Guam para masubukan naman ang lakas ni Q M B at maibabad siya sa laro para sa experience at chemistry dahil kulang na kulang si Q M B nito. Bagong salta sa Gilas team, mangangapa ng konti pero makakahabol naman at lalakas bilang isang Gilas player. June Mar Fajardo, A J Edu, Quentin Millora Brown at Japeth Aguilar, sila ang mga big man na kasali sa Gilas pool, mga players na meron talagang height para sa position na ito. Nasa six ten average ang height nilang apat. Sa November nineteen naman ay magpapatuloy na ang pagproseso sa naturalization ni Bennie Boatwright at ang maganda dito ay meron ng paggalaw sa naturalization ni Kuya Benny. Malaki ang chance na Bennie Boatwright at Kai Sotto ang magiging isang malaking pantapat ng Gilas laban sa team ng New Zealand at Australia sa second window ng qualifiers. Maganda pa nga kung magiging local na kaagad si Ange Kouame pagdating ng two thousand twenty-six. Mas maganda may laban tayo laban sa dalawang powerhouse team na ito, ang New Zealand at Boomers.
Sobrang lapit na nga ng laro, ten days na lamang at magsisimula na ang FIBA World Cup Asian Qualifiers. Sigurado na magkahabol na naman si Coach Tim Cone. Isa sa pro-problemahin niya ay ang ma-integrate kagad si Q M B sa kanyang sistema para maging mas epektibo sa kanyang mga plays, at kung nakapag-adjust nga kaagad si Q M B ay magiging malaking tulong ito para sa Gilas team laban sa team ng Guam. Mas malaki ang maiaambag ni Q M B sa ating national basketball team. Sa nakikita natin ay kayang-kaya ng Gilas na tambakan ng team ng Guam dahil limitado rin ang kanilang lineup na kanilang ginagamit. Hindi ganon kalalim ang kanilang bench sa matatangkad na mga players, habang ang Gilas ay merong height sa kada palitan, A J Edu, Junmar, Q M B at Japeth Aguilar. Magiging mabigat ito laban sa team ng Guam at isa nga rin ang team ng Guam sa pinakamahinang team dito sa FIBA Asia sa ngayon, pero yung kakayahan nila na makaisa laban sa team ng Gilas ay hindi nga rin nawawala. May chance pa rin silang talunin ang Gilas, lalong-lalo na kung naging maganda ang kanilang shooting sa tres, isa sa dahilan kung bakit nananalo ang mga underdog na mga teams laban sa malalakas na mga teams, at ito nga ay ang pagkakaroon nila ng dekalidad na shooting sa three-point area.